Hello guys, isi-share ko sa inyo ang mga bagong strategy na ginagawa sa mga hacker para mahahack yung mga Facebook page nyo. Para aware kayong mga baguhan dito sa mundo ng content creator. Ang mga hacker hindi na makasend sa akin ng message kasi ino-off ko na yung message ko. Gumagawa sila ng ibang strategy. Gumagawa sila ng dummy account, mukhang kay Meta, tapos magsishare sila ng mga post mo o profile picture mo. Pag i-click mo yung link na nakapost sa kanila, yun, mahahack ang yung account mo. So tingnan mo yung notification sa akin. Ganyan, akala ko totoo, hindi pala, mga hacker pala. Huwag niyong i-click yung link na kunyari mag-review daw sa account niyo galing kay Meta. Mga peke yan, mga kapatid. Hacker yan, mga pasaway. O, tingnan mo yung reply ko sa kanila. Oh, di ba? So dapat aware tayong mga content creator kasi marami mga hacker nandito sa paligid. Nanonood lang yan sa atin. Naghihintay ng tamang panahon. Huwag kayong magpauto diyan sa mga hacker na yan kasi marami na mga content creator na hack nila. Pag na-hack niyo yung mga Facebook page nyo, wala na yung pinaghirapan nyo para ma-monetize yan. Beware guys, yung mag-click ng mga link kahit saan. Okay.